Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito still makakasama natin si Tropang OFW Channel, ano, Brother Warren Castellanes and Rodel TV, Rodel Paderes. Ito po ngayon, dito po namin pinagpatuloy dito sa Quiapo, dito sa may Quinta Market, yung aming kalye survey, ano, sa the same topic po namin. Sa unang 2 taon ni PBBM at sa unang 2 taon ni PRRD, kanino po kayo at sino yung mas may maraming nagawa? Okay bro, baka meron kang gusto sabihin.
Ayan, please subscribe and share and like this Brother
Rodel TV, Rodel Paderes.
Rodel's TV Paderes. Yan.
And ganun din po kay Tropang OFW, ano?
Peace
Tropang OFW Channel, subscribe, like, and share sa mga video po niya. Okay.
sa lahat natin mga viewers, subscriber ni Tropang OFW, subscribe.
Kay Rodel Paderes po.
Rodel Paderes po. Mabuhay tayong lahat, mga Pilipino.
Okay po.
Ma'am, good morning. Ano pangalan niyo, ma'am?
Jennifer po.
Si Ma'am Jennifer, taga saan?
Quiapo.
Taga Quiapo. Ma'am Jennifer, ganito tanong namin, ma'am, mga vlogger. Sa panahon ngayon, 2 taon ni BBM itong June. Ngayon, kukumpara natin sa past administration ni PRRD o ni former President Rodrigo Marcos Duterte na tinatawag na Tatay Digong. Sa palagay mo, sino ang mas magaling sa kanila?
Sa akin, opinion ko lang for me, ano, si Duterte.
Opo.
Kasi yung mga administration niya before, yung mga nagawa niya like yung sa drugs, marami siyang nagawang pagbabago, yung mga addict.
Ramdam niyo man.
Tapos yung pagtulong niya sa mga OFW kasi OFW ako eh. Katulad nung si, nakalimutan ko yung name pero tinulungan niyang makabalik sa bansa natin ng buhay, hindi niya pinayagang mamatay. Tapos yung pag may mga problema, pag inano siya ng mga tao, dinidinig niya tapos gagawin niya kung ano yung makakatulong sa mga tao, hindi niya iniiwan.
May malasakit. Ayun si ma'am, thank you.
Okay.
Ano pangalan niyo, sir?
Thank you.
Ryan Arcega,
Okay. Taga saan si Sir Ryan?
Ay na.
taga Santa Cruz, Manila, pero probinsyano,
Taga saan ka? Ano po?
Ano Catanduanes, Bicol.
taga Catanduanes.
Uragon man sana. Oo.
Sir, sa panahon ngayon, no,
<laughs> Ito yung tanong namin.
panahon ni PBBM administration ngayon, magdadalawang taon itong June.
Hmm.
So, ihahambing natin sa 2 taon din ni PRRD o ni Tatay Digong, 2 taon din. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanila?
Ah, sabi ko mas maganda yung panahon ni Pangulong Rody Duterte.
Bakit po?
Kasi panahon ni Duterte, ang drugs halos meron siyang talagang pinatutupad niya ng maayos saka may pangil ng baril.
Oo.
Saka isa pa, sa panahon niya, talagang ang pananagutan din ng kapulisan, kung ano ang iyong tinanim, siya mo ring aanihin.
Oo.
Pananagutan mo ang iyong ginawa sa sambayanang Pilipino. Kaya nga maraming ano, nangyayari ngang imbestigasyon tungkol sa mga pulis, eh.
Ayun.
Kaya ang mga pulis nung araw, ginagampanan nila ng maayos ang kanilang tungkulin.
Oo.
Nang may ano, nang may talagang masasabi mo nung araw yung salitang protect, to serve and protect sa PNP.
Ayun.
Domo dama.
Okay.
Tsaka sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas talagang patuloy nating ano, pinaglalaban ang ating mga soberenya sa panahon ni Duterte.
Ay, yung sa ano sir, dagdag namin, yung sa bilihin, ano yung masasabi mo?
Ang bilihin maano, eh, baga yung isang pagkakataon na bale tumaas lahat ng mga bilihin sa ngayon, eh. Halos hindi na kaya ng ano, ng mga mamamayang Pilipino. Sana ano natin, hindi natin kailangang ano, huwag tayo muna ngayon humusga, malay mo merong isa pang paraan si Pangulong Bongbong Marcos para
Masolusyonan.
masolusyonan o hanapan ng solusyon yung ganitong mga pagkakataon. Kasi meron naman siyang tinatawag na ano, eh, lalakarang landas katulad ng kanyang ama, 'di ba?
Oo.
Kumbaga sa pagkakataon na yon, kung palalakasin niya yung ano, yung agrikultura, saka ang food security natin bibigyan ng mas mataas na ano, na pagkakataon na antas, yung food security natin, eh, siguro maaaring mariresolba.
Oo. Oo. Solve ang problema.
Akwakultura, agrikultura, yan ang pinakamainam na ano, na magkakaroon ng magandang solusyon siguro.
Sige, sir, salamat.
Ah, sir. Thank you, sir, ha.
Ma'am, ma'am, good morning. Ano pangalan niyo, ma'am?
Marilou po.
Si Ma'am Marilo, taga saan po?
Taga rito po sa Maynila.
Sa Quiapo?
Anong probinsya po?
Pangasinan po.
Pangasinan.
Pangasinan. Okay po.
Yan. Ma'am Marilo, ganito ang tanong natin, no? Sa ngayong panahon, panahon ni BBM, magdadalawang taon sa itong June. So, ihambing natin doon sa 2 taon din ni PRRD o ni President Rodrigo, former President Rodrigo Roa Duterte. Kung kayo pamimiliin, ma'am, sino mas magaling sa kanila?
Sa tingin ko po yung dati.
Sino pa?
Dati.
Opo.
Sino na rin dati?
Sino po yung dati?
Kay Duterte.
Ah.
So, bakit, ma'am?
Kasi ngayon bumalik na naman yung mga maraming loko-lokong tao. Hindi naman natin sa pag-ano pero dati takot sila.
Oo. Ramdam, oh, ramdam niyo, ma'am.
Opo.
Oo.
Hindi takot, ma'am, respeto sa gobyerno.
Oo.
May respeto sila sa gobyerno ngayon.
Opo, ngayon wala na.
Nawala yung respeto.
Wala na po.
Kasi bumalik sila sa yung mga nakaraang
Dating gawi.
Dating gawi.
dating gawi.
Ramdam niyo po yun? Talaga nararamdaman?
Opo, kahit dito sa mga paligid nakikita rin namin yung mga dating mga nang-i-snatch, mga ano, bumalik.
Oo. Bumalik sila.
Dati na wala po 'yan, takot sila.
Oo.
So, ibig sabihin, ma'am, na walang disiplina nila uli.
Opo, isa po yun.
Oo.
<laughs> Ay, grabe, ma'am,
<laughs>
Ganun po 'yan.
no?
Yun po talaga ang totoo.
Oo. Ay sa mga ano po ate, sa mga bilihin, ano po yung iyong
Totoo talaga.
Isa rin po yun, tumaas po lahat.
pakiramdam? Tumaas lahat.
Kaya lalong nahihirapan din, kahit din kami, hirap din po kami kasi sa mga produkto namin, tumataas.
Oo. Oo. Tumaas din 'yan.
Opo.
Wala ganong mamimili.
So,
Wala po kasi ang ano lang nila hangga't hindi lang po kailangan, hindi sila bibili. Kasi nagmamahal po kasi lahat.
oo.
Tataas lahat, sabay-sabay.
Opo.
Kasi ano po 'yan eh, pag tumaas sa puno, lahat damay yan eh, ano, tataas din.
Oo.
Yung benta nyo, tataas din 'yan.
Opo. Yung mga produkto tumataas talaga.
Ayan po.
Pamasahe.
Kasi sila, ma'am, dito sa Quiapo area, ramdam nila yan kasi dito sa
Oh. Oh.
Opo.
yung sentro ng komersyo.
Oh.
Opo, dati.
Opo.
Oo, salamat, mama.
Okay. Thank you po.
Sige po, salamat.
Good morning, good morning. Ano pangalan niyo, ma'am?
Yoli.
Taga saan si Ma'am Yuli?
Bicol.
Taga Bicol.
Ay, Bicolano po ako. Saan ka sa Bicol?
Taga Catanduanes ako.
Okay po. Daet po ako. Okay po.
Yan, ma'am, ang tanong natin, no?
Ah, iyo.
Sa ngayon, panahon ni PBBM, itong June, magdadalawang taon na siya. So, ihambing natin doon sa panahon ni PRRD o ni dating Tatay Digong.
Tatay Digong.
2 taon din. Kung kayo pamimiliin, sino yung mas magaling sa kanila?
Mas magaling si ano eh, si Duterte.
Bakit po?
Bakit, ma'am?
Kasi noon walang ano eh,
Walang mga
walang mga, yung mga mandurukot ba na natatakot sa kanya.
yung mga lawless element sa kalye.
Oo po.
Bakit po ngayon po nagsipagbalikan ba sila?
Ngayon nagsibalikan na naman po.
Ay, ganun po ba?
Grabe, no?
Oo.
Mga mandurukot, mga sa drugs, at saka iba-ibang mga ano.
Yung mga sa drugs po.
Oo.
Kasi droga.
Dati nakakapaglakad kayo ng hating gabi na walang
Oo.
ano tawag to?
Ngayon hindi na,
Sagabal.
Walang takot, oo.
oo.
Walang takot ngayon. Naglalakad ka hating gabi.
Ngayon lalakad na naman. Takot ka na naman kasi mamaya mayroon na naman hold-upper.
Oh, medyo may takot na naman. Oo. Oo.
<laughs> Yung
Oo.
Ay yung ano,
anak ko nga eh.
Ay sa mga ano po, sa mga bilihin nan ate
yung mga pulis takot gumawa ng ano, takot din gumawa kasi may pananagutan sila.
Yung anak ko nga eh, sa jeep na laslasan ng ano, bag.
ng bag. Ah.
Kaya noon walang ganyan.
Oo.
Kaya ngayon, iba na naman.
Panahon ni Pangulong Duterte, may respeto sila sa gobyerno.
Mayroon po.
Kaya yung takot kasama na doon.
Opo.
Kaya ganun talagang panahon, ma'am.
Oo.
So sa about sa mga bili,
Bilihin po. May masasabi po kayo sa bilihin?
Pabilihin ngayon, bakit tumaas? Sabi, 20 na lang yung bigas. Bakit mas mataas ngayon?
yun ang sinasabi nila, ma'am, noon. Pangarap ko, pangarap niyo maging 20 ang bigas, pero hindi natupad.
Ah.
Bakit? Noon may 45, ngayon 75 na.
Oo. 60, ganun.
60.
Oo.
Hindi na ngayon, 50 lang
60.
Hindi ko lang alam kung magkano na yung malagkit ngayon kasi yan ang pinakamahal eh.
nung araw.
Ah, mahigit 100 na ata.
Ah, sa sandaan na.
Malaki.
Isang kilo lang po yun.
Opo.
Okay.
Sige ma'am, salamat po.
Ayan po. Thank you po, ate.
Militado.
Ano po?
Taga,
Mrs. Delia Militado po.
Okay.
so, taga saan kayo, ma'am?
From ang kami sir, Negros Occidental.
Ah, kaya pala.
Negros.
Pero dito kami nanirahan sa malapit po Malacanang.
Okay, ma'am.
Opo.
Ma'am, ang tanong ko ngayon po ay sa panahon ngayon ni PBBM, magdadalawang taon na siya itong June. No? Ihahambing natin sa 2 taon din ni PRRD o ni Tatay Digong.
Digong.
Kung kayo pamimiliin, sino mas gusto nyo ang administrasyon?
Mas maganda kasi yung patakaran ni President Duterte noon.
Oo.
Kasi nabawasan yung mga drugs, nabawasan yung mga magnanakaw. Kapag ngayon po, parang nandiyan na naman.
Nagbabalikan.
<laughs>
Naramdaman niyo po ba na parang bumalik na?
Na bumalik na po. Nandiyan na po.
Oo.
Opo.
Nandiyan na naman.
So,
Ano po yung gusto niyo idagdag, nanay?
Ang gusto kong
Base sa iyong experience.
maidagdag na ano, dapat ngayon, panahon ni BBM, dapat titingnan niya yung mga mali ngayon. Alam naman niya na meron siyang pagkukulang talaga.
Yun lang po.
lang po, about sa bigas namin.
Wala lang po. Sa bigas, tumaas ang bigas ngayon. Dati, medyo mababa. Ngayon, tumaas konti.
Ganun po.
Sige, salamat po.
Thank you po.
Ano pangalan niyo, ma'am?
Angel po.
Sino?
Angel.
Angel. Si Ma'am Angel, taga saan?
Taga ano lang po, dito sa Maynila lang kaya po.
Ah, kaya po Manila.
Wala pong probinsya?
Ay, ano po, Negros.
Negros, okay.
Negros Occidental.
Yan, ma'am. Ang tanong ko, ma'am, ngayon, sa panahon ngayon, magdadalawang taon na si PBBM itong June.
Ah.
So, ikukumpara natin sa panahon ni PRRD o ni Tatay Digong. 2 taon din. Kung kayo pamimiliin, sino mas magaling sa kanila?
Parang, ay naku, ngayon
Base po sa iyong experience saka sa inyong karanasan, naramdaman,
Naramdaman.
parang pareho lang.
opinion, pareho lang. Bakit po?
Eh, kasi ngayon sobrang crisis din eh.
Oh,
Oo.
Dati, nung nagkaroon tayo ng pandemic, 'di ba, napakahirap din.
Oo.
Pero parang mas ano pa ngayon dahil sobrang tumal din at saka mataas din ang mga presyo ngayon.
Kagaya ng?
Bigas.
ayan po,
<laughs>
Oh, number one, 'di ba?
sinasabi ko, sabi ko,
Oo.
Sabi ni ano dati nung nagkampanya pa siya na
pangarap niyo, pangarap ko.
oh, <laughs> ibigay daw niya ng tag 20 ang kilo ng bigas.
Oo.
Ngayon bakit ganito?
Oo, ngayon, naramdaman niyo pala ganyan. So, sino mas gusto niyo ng presidente?
Grabe, ang hirap.
Sa dalawa, dati, past at sa present.
Si Digong dati, okey rin naman siya pero yung ano lang ng maraming kagaya dito nangyari din yun, maraming pinapatay na mga ano, parang
Maraming pinapatay na mga unlaw-abiding citizen.
Opo.
Yung mga lumalabag sa batas.
Oo, yun.
Ayun po. So, gano'n pa ma'am. Sino gusto niyo po?
Di ako maka-decide kung sinong gusto ko sa kanila.
Ah, okay po.
Okay,
<laughs>
Thank you.
salamat. Taga saan si Ma'am Jacqueline?
Cainta, Rizal.
Cainta Rizal. Ma'am Jacqueline po, tanong namin, bilisan lang natin. Panahon ngayon ni PBBM, magdadalawang taon sa panahon ngayon ng June. Tapos kukumpara natin, hambing natin sa panahon ni PRRD o ni Tatay Digong. 2 taon din, kung kayo pamimili, sino yung mas gusto yung presidente?
Kung ikaw papipiliin, sino? Sino yung mas may maraming nagawa?
Parang si Duterte po.
Bakit po?
Eh kasi maraming tumino nung panahon ni Duterte.
Ayun lang po ang masasabi niyo, ma'am.
Ayun lang po.
O, sige, salamat.
Okay.
Thank you.
Ano pangalan niyo, Nay?
Marilo po.
Marilo. Taga saan si Ma'am Marilo?
Ito po, sa Quiapo. Dito na po ako tumanda.
Taga Quiapo.
Probinsya po, probinsya ate.
Ha, nanay ko Bicolana eh. Tatay ko Kapampangan.
Oh, pareho kami. Oo.
Ngayon, ma'am, may itatanong kami, ma'am. No? Ngayon, panahon ni PBBM, magdadalawang taon itong June. So, ihambing natin sa 2 taon din ni PRRD o ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Or kung tawagin Tatay Digong.
Si Tatay Digong. Kung kayo tatanungin po, sino mas magaling sa kanila?
Sino ang mas may maraming nagawa?
Oo.
Hindi ko pa po yan masabi kasi bago pa lang si BBM.
So, 2 taon na po eh.
Opo.
2 taon na po. Oo.
2 taon din sa panunungkulan ni PRRD.
Eh, kasi marami pa rin ako naririnig na ganito, wala raw aksyon na mga kung ano yung mga pangakong iba, kagaya ng bigas, mga bilihin, tsaka mga taong gaya niyan, naghihirap pa rin.
Opo. Oo. Opo.
Hindi lang kayo, ma'am, lahat tayo.
Gaya namin.
Lahat po tayo, lahat po tayo.
Oo. So,
Pero ano po yung masasabi mo na dun sa, siyempre na-experience mo na 6 na taon na panunungkulan ni Digong. Pero mag-focus po tayo dun sa 2 taon lamang.
first 2 years niya,
Oo.
Kasi di ba nung nanunungkulan si Digong, maraming natakot sa drugs.
Okay po.
Dahil andyan yung tokhang.
Oo.
Pero ngayon parang medyo, parang napapansin ko medyo maluwag ang mga ano.
bumabalik.
No, balik. Nararanasan niyo po ngayon yan? Nakikita niyo sila?
Nararamdaman ko rin, medyo may napapansin ko lang yung iba.
Ay, ganun po ba?
So, kung kayo pamimiliin ay, sino mas magaling sa
Ako talaga, ang paborito ko talaga presidente, si Marcos.
si Senyor,
Opo, dahil magaling talaga yan.
Senyor.
yung tatay.
Oo.
Pero ngayon, wala pa akong ganong bilib kay, ano, pero binoto ko siya.
Ay.
Siyempre, lahat tayo binoto natin.
<laughs>
Lahat natin binoto yan.
Kasi siyempre naghahangad tayo ng pagbabago.
Opo.
So, ang tanong, sino piliin niyo po?
Wala pa akong mapili masyado ngayon.
Ah, okay po. Thank
Kasi
Okay, salamat, Nay.
you.
hindi pa natin masabi yung mga gagawin pa niyang susunod na taon.
Okay, salamat.
Thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga ka-viewers. Ano, ito po, kasama pa rin natin. Siyempre, nag-collab kami, kaya magkasama kami. <laughs> Tropang OFW Channel, Rodel TV, Rodel Paderes. And nandito po kami sa Quiapo, sa may Quinta Market and Fishport po. Ano. Ngayon po, napakinggan nyo po yung lahat ng aming mga in-interview. Ano, at yung kanilang mga sinabi, yung kanilang mga hinaing, yung kanilang mga ika nga eh, talagang naranasan. Yung sinabi din nila, yung pagkakaiba noon at saka yung pagkakaiba ngayon, ano.
Yung tunay na pangyayari sa kanilang obserbasyon at saka sa kanilang paningin.
O, yung tunay pong pangyayari. Kaya ayan po, oh.
Yun sa aktwal na pamumuhay nila dito sa Quiapo.
Ayan po. Kaya po mga kaibigan, ano, mga viewers, viewers ni Tropang OFW Channel, viewers ko po, ano, abangan nyo po yung aming mga susunod na kalye survey, ano po. Okay po. Thank you.
Thank you mga subscriber ni Rodel Paderes. Please subscribe and like and share.
And subscriber din po, mga viewers din ni Tropang OFW Channel, like, share, and subscribe.
Yes.
Peace!
Mabuhay.